Supply, dalawang itim. Siyempre, meron tayong blade dito. Ayan, Durco. Ating anong gupit yan? Ayan pala yung ginagaya niya. Yan, yan yung ginagaya mo, part. Eh, yun pala yung ginagaya niya. Nagpapagupit yung ating bida, si Kapogi.
Lagyan mo dito, sir, ng ano, pag ganun.
Ah, nagugupit si Sir Jay, ayan o.
Di ba yung hiwa, sir, pag ganun?
Malupitin.
Di ba, sir, may hiwa pag ganun? Siya naman pa-slide pag ganun.
Pakita ko lang yung aking gamit dito. Mumurahin lang. Pero sulit na rin gamitin. Ayan. Ito yung aking gamit. Mga ginagamit sa paggupit araw-araw, panghanap buhay. Ito, meron tayong clipper. So, may tatay to. Ito, Kemi. Ayan, dalawa yan o. Sulit na rin gamitin, Kemi. Saka ito, detailer. Ayan, pinalitan ko na yan ng ceramic blade. Dati kasi kapag ginagamit ko ay sumasabit at nang susugat. Ayan, okay na yan. Na-try ko na yan kanina. Ayan. Yung ating matagal ko nang ginagamit, mag-apat na taon na to. Kemi din to, pero okay to siya. Digital. Naman meron akong W Mark. So, okay rin siya, sulit gamitin. Ayan, ang dami na. Okay, may gunting, ayan. Wala tayong gawa ngayon at wala ganong client pag ganitong ordinaryong araw. May aking thinning scissor. Ginto yung hawakan niya. Ito, matagal na to sa aking gunting na to. Almost magta twenty years na to. Gunting na to. Ayan, supply, dalawang itim. Siyempre, meron tayong blade dito. Ayan, Durco. Ating ballpen, ililis na natin yung ating gupit sa, sa isang papel para ready ready tayo. Ayan, ito yung aking labaha. Ayan. Ayan, mumurahin gamit lang pero sulit na ang gamitin.
Yan, yung jogging mo, babayaran.
Wala ganong gawa. Ayan ang aming utility dito si Ate Joy. Napakasipag at matagal na. twenty years nang mahigit dito sa Bruno's Barbers. Okay, balik lang natin itong gamit dito. At ako ay susunod na. Ako na ang toka sa aking upuan. Ito pala yung aking upuan. Ito yung aking pwesto. Kinsing upuan to mga kabarbero. Ayan o. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen na upuan mga kabarbero. Ako na sunod. Sige guys, hanggang dito na lang ang aking vlog mga kabarbero. Sana makarami tayo ngayong araw. Hanggang sa muling vlog mga kabarbero. Ingat po sa ating lahat.